No, magcha-challenge kami ng inay. Kung sino ho ang unang maasiman ay 1,000.
Na?
1,000. Di kung sinong matatalo siya ang magbibigay ng 1,000.
Di na sa ano, arigay hinugasan kaya.
Oh, game. Oo. Oo. Ay, oo naman.
Oh, sino
Ka naman arig ako'y pakakain.
Oh, ikaw muna, inay.
muna sa inyo? Ikaw muna.
Aka?
Ah, ikaw muna.
Oh, gusto mo ako muna?
Eh, siya muna.
Ah, sige, ikaw muna.
Oh, pag hindi ka na
Ba't kali akal?
Oh.
pag hindi ka naasiman, di may 1,000 ka kay Queen.
Ay, nako, Diyos ko.
Dapat nakahanda ng 1,000 mo. Akin na, ako may pang 1,000 ho.
Ay, mamaya na magbigay ng 1,000. Oh.
Ala, ay mahirap yan. May drawing.
Eh, hindi. May 1,000 din ako sa bag eh. Kaya nga ako nalibre kanina.
Ah.
O, dali.
Okay.
1, 2, 3, go! O, dayo
Yan.
Siyempre, dinidila-dilaan muna.
dinidila.
Kung ari bagay,
Malinis yan!
Ginagawa mo.
Malinis yan!
Ginagawa mo.
Yan eh, ano, hinugasan.
sigurado ha. Ano ba, isang buong kainan na?
Oo.
Hindi naman, kahit di naman.
Pwede, eh, hindi. Eh, yung kagat muna kung anong kaya mo.
Kagat-kagatin lang. <laughs> Naku, madaya ito. Napapunta ata sa kanya, hindi maasay.
Ako yung tipo ng taong hindi maasimin.
Ah, ganyan.
Eh.
Naku, matatalo ata ako. Siya, pag hindi mo pa yan, ari pa.
Oh, ay hindi.
Oo nga.
Isahan lang naman ang ano. Sarap. Ay, matasarap nga. Ako naman hindi maasimin. Umano ako. Nakitaan mo ako.
Ah, sige, mamaya naman kalamansi pag hindi pa rin ano.
Ade, ah.
Ah.
Sarap, inay.
Sadya naman.
Hindi, isa pa.
Ay, tama na eh. Nagiging na.
Isa pa.
Ang ka.
Last na. Inay, last na eh.
Tama na eh. Ako'y nakaisa na eh. Ang usapan lang na may isa.
Last na ito.
Sige.
Bakit ako? Eh di, madaya ka.
Hindi.
Oo nga.
Diyos ko. Pag gaya namang mga kalamyas-kalamyas laang.
Nakay, paano kukuha ko ng kalamansi? Baka sa kalamansi, eh, maasiman kayo.
Ako, paano pag tayo pares na asima?
Ade, walang 1,000 na.
Para it's a tie.
Pwede, pwede. Diyos ko, ako naman talaga hindi naasiman sa kalamyas.
Uy!
Yayabang tayo nito.
Sadya naman eh.
Oo nga.
Eh, Diyos ko, ako'y bata pinangangain na niyan. Kita mo ga, ni kaunti, hindi mo ako nakita ang ako'y nagmukhasim.
Isa pa. Naku, edi lalo ng kalamansi. Paano?
Pero hindi ka rin naman asiman eh.
Oo, ay sa kalamansi.
Oh, sis.
Eh, sadyang maasim ang kalamansi. Ngayon pala ako'y napapakuslot na.
Ay, ang kalamansi. Ay, ang kalamansi naman ay siya asim naman.
Dapat mangga na laang, hindi naman gayang kalamansi. Sadya namang maasim ang kalamansi.
Yeah.
Kaya nga. Naku, hindi ko ata kaya.
Maintindihan sa dalawang aray.
Eh, sadya namang maasim ang kalamansi eh.
Ako, didilaan muna.
Okay, sige.
Dila-dilaan muna.
Na?
Okay. Dapat ano, pisil agad. Oh, okay, pisilin mo agad. Oh.
Eh, kinain mo na ang...
Ang magaling sa ganyan si Cristel.
Ayan. Yan. Oh, ano? Ano? <laughs> Ayan, pati balat kinakain. Oh, ano? Oh, ano? Oh, ano?
Ay, ako'y hanga.
Ano? Oh, ano? Ikaw naman. Ano ka? <laughs>
Parang tumubo.
Naghigiwaksi na waksi diyan.
Ay, ang butaw.
Alam.
Ano nung kayo butaw?
Okay.
Ay, dali kaya mo rin niya.
Hindi kaya na Ay, hindi nasiman.
Hindi yung maasim.
Hindi nasiman.
Ay, hindi naman
Ay, hindi lang maasim eh. Tikman ninyo din ang maasim. Maasim.
Hindi.
Hindi mo ang
Sige, mo. Dire-dire siya
Nakapira yung iyong yan imi asukal.
Ala.
At kakutsaba ng Kuya Ante.
Kakasuka. Ano? Ano?
Nakakutsaba agad.
Bakit kayo?
Nya.
Inutusan lang ako.
Hindi.
Okay, pisa.
Hindi maasim. Oo, di ka hindi. Oo. Hindi nga maasim.
Okay, dire-diretso. Ano?
Oo.
O, pangalan mo.
Yan, magaling yan magpigil. Magaling yan magpigil. Mala mo.
Hindi naman talaga maaasim yan yung pinakakain.
Eh, ano? Mihan na lang sa kalamansi, ano?
Ano na, ay, ako'y acidic.
Ay, pinili mahal ang kilo niya.
Eh, ano, di talo ka na.
Ay, bakit?
Magpatalo ka na lang. Bigyan mo na ako ng 1,000.
Ay, hindi naman umibay.
<laughs> Para, iya mo na.
Ha? Oo nga.
Tayo naman inay, tayo naman ay mag-ina.
Eh, sabi kay padamihan na lang.
Garnin na lang gagawin natin. Diga, kung mapunta naman sa iyo 1,000 ko, gayon din naman, anak mo din naman ako.
Ala, hindi. Ako'y may pinaglalaban din eh. Hindi lang ako hindi maasim eh.
Magkunwari ka na. <laughs>
Ano ngayon? Di tayo nagluloko-lokohan din eh.
Magkunwari ka na lang.
Nako, anong ipakakain niyo sa akin na hindi ako maaasiman?
O, dali.
Suka.
Oo nga, ano. Tayo, wait lang, wait lang.
Alay, wag na. Baka ako'y mangasim.
O, magpatalo ka na nga.
Oh, hindi ka, oh, ba't ayaw mo lumabang?
Aray, kaya hindi.
Kaya mo na, mag-asim-asima ka na lang.
Ikaw na lang.
Magariga.
Ikaw na lang. Ikaw na lang. Ikaw naman mahilig mag-asim-asiman.
Magagaya ka na lang. Ala, di, natagpas na nga 1,000.
At saka ikaw ay artista, magaling ka mag-inarte.
Ala, ay, kanino ako nagmana?
Kaya ikaw na lang.
Sa inyo. O, ngayon, o, dali, ngibay.
Hindi. At talagang
<laughs>
ikaw ang umibit. Ay, hindi. Eh, may manakit na ang tiyan ko dito. Ano yan?
Tikman mo ito.
Tikman mo yan.
At tara, hindi maasim.
Sorry, sorry, sorry.
Titingnan natin kung hindi kumasiman dyan.
Oo, dali, tikman mo yan.
Na?
Tikman mo!
Tikman mo muna yan.
Ay, ano nga ito?
Basta magic yan.
Basta magic yan. May magic. Inay, ako nga. Eh, oho.
Titikman ko, aray.
Pakita mo din, pakita
Wag
Baka rin, may
mo.
ang buto. Wag ang
makalason ha.
Pakita mo din, pakita mo din.
buto, hindi. Wag ang buto, inay.
Yan, sige.
Wag ang buto, ha.
Nasakit niya ang tiyan.
Wala man lasa. Wag ang buto.
Ang aray.
Yan, okay na. Magic nga yan.
Wag ang buto.
Pakagatin mo na.
Ang ala, ang ala.
Aray. Aray. Try nyo kagatin.
Aray.
Oo.
Aray.
Oo. May asin? May asin pa din? Hindi ka matamis?
Iba niya.
Ano ba yan, inay? Hindi ka matamis-tamis. Matamis. Matamis na.
<laughs> Hindi malasama.
Hindi malasahan?
<laughs> Iba yata pala.
Ay, ano ba?
Oh, sabihin nyo na nga sabihin ikaw. Tingnan natin kung
May asim na may tamis.
tam ice.
Tamis.
Magic fruit.
Matamis nga.
Tam ice.
Hindi naman sobrang tamis. May tamis.
Wala pong nanalo.
Wala nanalo, kaya wala magbibigay ng 1,000.
Ay, siguro hindi nandadaya. Kay nandadaya kanina. O, ay ako, kahit ako hindi mandaya. Ako inalaban ng parehas.
Ayan.
O, kita ninyo, hindi ako naasiman.
Nakita ninyo kung paano magdigaling ito.
Diyos ko po.
Napakagaling nga naman.
Napakagaling ko, no?
Hindi pa yan na makakapagmukhasin sa akin. Kaya ako'y nagtataka, ba't hindi panay ang samuol ng kalamansi, hindi na asiman. Kaya ari maasimin.
Oo nga.
Masimin nga ako. Bye, maraming maraming salamat sa pagnood ninyo ng video ito.
Yata eh.
Sana nag-enjoy kayo sa mukha ng inay.
Okay. Okay.
Maraming isusum dito na mukha ninyo. Nakita-kanta ka. Ay, para napaasim ng kaunti.
Ano, huwag na namang isusumbi.
Hindi, okay lang yun. Para medyo nakikita ng mga tao yung reaksyon ninyo.
Ay, makikita riyan din wala ko reaksyon.
Ay, may reaksyon ka naman kanina na sabi niya, matamis nga.
Saan?
Ay, maasim, matamis, maasim, mga ganyan.
Alay, naglahok-lahok ng ano, ay, panlasa.
At nagtutbrush ka kayo.
Sige.
<laughs>
Nakakamyas.
Tapos,
Kagatin mo nga kung maasiman ka.
alad ni More.
Sige na, kagatin mo na.
Ang asim! Ang asim!
Asim.
Maasim!
Sige, bibigyan kita ng magic para hindi ka masiman, ha?
Ala, nako, nako. Ako hindi na naniniwala sa magic-magic yung ilan.
Oh, wait lang ha, wait lang. Kainin
Kakainin ko.
Pero ano, maasim nga. Tikman mo nga po ito.
Nasubukan mong kagatin uli ang ano.
Parang wala na.
<laughs> Di ha? Magic?
Sarap.
Ade.